Gusto ko lang pong i-share itong isang post na ito ng isang netizen. Talagang nakakatawa. Pero ito po ay sarcastic way yung kanyang statement na ito. Paano nga kaya kung baliktarin natin? Sige, ikaw ay isang DDS, ikaw ay isang diehard. Ganitong ganito ang nakikita mo. Pero ito pong lahat ng ito ay pawang kabaliktaran. Ito ay isang patunay na ganito talaga ang kaisipan ng mga diehard, mga blind fanatic. Baluktot na ang kaisipan, baliktad na ang kanilang kaisipan. Ang mabuti ay yung mga taong gumagawa ng kasamaan. Ang kahanga-hanga ay yung mga taong nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa, katulad ng mga Duterte at ang mga nasa paligid nga netong si Digong. Ang mga magagaling ay ang mga katulad ni Harry Roque na ginagamit ang dunong at kaalaman sa kasamaan. Maling-mali. Tignan niyo po, nakakatuwa, nakakatuwa talaga. Talagang matatawa kayo sa bandang dulo. Sabi niya, Duterte, the best president. Tignan niyo rin po kung babagay. Dahil, nako, talagang hindi po babagay. Dahil nga ito ang totoong ito ay tunay na kabaliktaran. Duterte, the best president, may takot sa Diyos. Yan. Imagine niyo po na kayo ay mga diehard. Ano ho, mga taga-suporta at mga tagahimod ni Digong. Ganitong ganito ang iisipin niyo. Si BBM ang nagbenta ng Pilipinas noong 2023 lang. <laughs> Di ba? Si Baste, walang bisyo. Hindi nagdodroga. Si Quiboloy ang magliligtas ng pamilya natin. <laughs> Ganyan-ganyan ang mindset, ang mentalidad ng mga diehard. Si Bong Go at Robin Padilla ang pinakamatalino dyan sa Senado. Si Harry Roque ang pinakamagaling na abogado at hinding-hindi nagsisinungaling. <laughs> Ito ang pinakamatindi. Oh. Si VP Sara ang pinakamasipag sa lahat ng naging VP ng Pilipinas. Pinakamasipag daw itong si Sara Duterte sa lahat ng naging Vice President ng ating bansa. At yun nga, isipin niyo na lang na kayo yung mga diehard. Kaming mga DDS, pinakamagaling umintindi at hindi kami uto-uto. <laughs> You see? Maraming salamat. Nung makita ko itong post na ito kung bakit, ba't dumaan sa ating news feed eto. Talagang natawa tayo. Si Alice Guo ay tunay na Pinay. Yan. Kung kayo'y diehard, ganitong ganito ang sistema ng inyong kaisipan, ha? Ito pa ang pinakamatindi. Si Gloria Arroyo, ang pinakamatangkad na congresswoman. <laughs> Naging literal na talaga yung bandang huli na kabaliktaran. Ano ho? So yan po. Ganyan na ganyan po ang mentalidad ng mga diehard, ng mga blind fanatics at ng mga uto-uto nating kababayan na hanggang sa ngayon ay naniniwala pa rin na the best president, etong si Digong. Good luck.